Hello guys, my name is Manny. Welcome to my kitchen. Madalas ba kayong napapanisan ng kanin pag hindi nilalagay sa ref ng maghapon at magdamag? Kung kayo ay walang ref tulad ko dito sa apartment, o kung kayo yung tipong nagtitipid sa kuryente at gasul para palamigin sa ref at painitin sa kalan ang kanin pagkakain na, then lucky you dahil ang tips ko ngayon sa inyo ay paano magluto ng kanin na hindi agad napapanis sa loob ng 2 hanggang 3 araw. Simulan natin ang pagluto sa pamamagitan ng paghugas ng bigas para matanggal ang ipa, mga bato at iba pang dumi. Kadalasan ang kanin ay mabilis masira kung ito ay malambot at basa, kung saan madalas pamumugaran ng bacteria at germs ang mga moist areas. So kung gusto nyong matagal mapanis at kaya nyo namang kumain ng medyo matigas na kanin, ay bawasan ng tubig sa suggested cups nito. For example, dito sa rice cooker ko, for every 4 cups of rice needs 4 1/2 cup of water. Pero dahil masyadong maalsa ang bigas na binibili ko, kailangan ko itong gawing 3 cups na lang. Mainam na alamin kung anong klase ng bigas ang lulutuin nyo dahil may recommended measurement ng tubig per klase ng bigas. At ngayon naman, ang preserving agent natin, ito ay walang iba kundi ang vinegar o suka. Lagyan ng 2 hanggang 4 na kutsara ng suka ang bigas bago isalang sa init at lutuin. Tulad din sa mga nauna kong food vlogs, ang acidic foods like sinigang, paksiw at kilawin o anything na maasim at tinitimplahan ng suka ay matagal mapanis kahit hindi ilagay sa ref ng 2 hanggang 3 araw. I-apply din natin ito sa bigas.
A few moments later.
As you can see here, nag-expand ang almost half ang bigas sa aking rice cooker. Ganyan kaalsa ang bigas na binibili ko dito sa amin para tipid. Ito din ang pinakamura dito sa presyong 52 pesos per kilo. So makaraang tumaas na ang lever ng rice cooker sa keep warm indicator, magantay pa ng at least 15 minutes bago tuluyang tanggalin ang saksakan para mag-inin at lumambot pa ang kanin at mag-evaporate pa ang excess na tubig.
A few moments later.
So ayan mga kaibigan, ang ating lutong kanin ay tatagal ng 2 hanggang 3 araw kahit hindi ito ilagay sa refrigerator. Sana ay nakatulong ang tips natin ngayong araw. Hanggang sa muli and thanks for watching.